Ayan, hello guys! Hello! Welcome to my channel. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano mag-sort ng pantalon at kung paano magsukat ng pantalon. Ayan. Sino lagi sa mga in-order ko? Ayan. Ang hirap yung buksan. Ayan, na natin yung ating bale. Ngayon, ang gagawin natin, isi-sort na natin siya. Pipiliin natin yung maduduwi at saka yung pwede at hindi pwede. Check natin yung bulsa kasi minsan may pera to. Upo muna ako kasi nangangaw. Ayan, yun siya.
Ayan, makakita ka ng may tag price pa. Ayan, ayan, so bale, nag-85 siya kasama yung lalaban natin. Ayan. So ngayon, ang gagawin naman natin is susukatan natin ng sizes.
Tapos na natin sukatan ng ating mga pantalon. So mamaya, ang gagawin natin, ilalive na natin siya. Ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-live sa Shopee. Ayan. Gagawa ako ng video para doon. Kung paano ako magla-live sa Shopee.